Poder ng manggagamot o doktor. Kung ikaw ay isang albularyo, manggagamot sa inyong lugar o isang professional na doktor, usalin ang orasyon na ito bilang poder bago ang inyong trabaho para magkaroon ka ng magandang simulain at magawa mo ng tama ang iyong trabaho. Poder. Dominus Deus, Pater noster, qui in celis est, hac die peto tuo sancto duce, et sim bonitatis instrumentum, quod putero bonitatem eripiam, sana aliis languorem eorum per officium meum, dirige manus meas ut labore et veritate laborare possim, ut non sit instrumentum ad sanandum, per manum tuam, peto benedictionem tuam, ec omnia peto in nomine Iesu. Amen. Yan po ang poder ng manggagamot o ng isang doktor na maaari ninyong usalin kung kayo po ay isang manggagamot sa inyong lugar. Muli mga kapatid, sana ay mayroon kayong natutunan sa video na ito at ito po si Misyonaryo LNK ang nagsasabi sa inyo, Pax et Bonum sa inyong lahat, aking mga kapatid.